Ngayong araw, matatapos na nga ilagay yung ating batong apakan at bumili na nga rin kami ng mga halaman. Kaya naman tara, samahan nyo nga ulit kami sa mga kaganapan nga natin dito sa ating munting tahanan. At alam nyo naman, napipinturahan na nga rin ito mga mare, kaya naman nagsisimula na nga silang magpintura. Syempre, para lalong gumanda ang ating paligid at maaliwalas nga kahit napakadumihin nga ng puti, sige lang. Para naman sa for the aesthetic nga, ay sige lang mga mare, carry natin yan. At eto nga, abalang-abala nga ang lahat. At habang abalang-abala nga ang lahat, eto nga dumating nga yung ino-orderan nga nila Pangit ng merienda. Mapapansin nyo sa may hardware nga ito mga mare at natagpuan na nga tayo dito. Alam nyo naman na umaga pa nga lang ay kailangan nga dito ng merienda. At eto nga si tatay, tingnan nyo naman yung buto-buto. Aba, eto nga si tatay, napakatibay nga ng mga balat niyan sa araw. Paano ba naman katirik na tirik ang araw, eh talaga namang hindi yan nagpapaawat paghubad nga ng damit niya. Ah, dito pala nga mga mare, bumili nga sila Pangit. Kung mapapansin nyo, ilang araw na nga rin hindi nyo ako nakikita na kasama nga nila. Dito nga sila mga mare bumili ng bangus. Kailangan nga natin ngayong may sabaw para naman sa ganun ay ganahan nga magtrabaho. Alam naman natin kapag nagtatrabaho ng mabigat, kailangan nga ang mga nagtatrabaho ay may mga sabaw nga ang ulam. At syempre, dumaan na nga rin sila sa hardware para isang lakaran na nga mga mare. At ito nga yung mga dadaluyan nga ng tubig. Kaya naman ito nga mga mare, ang daming tubo, diba? Para nga mga mare, matapos na, pero tingin ko nga ilang araw na nga lang to ay matatapos na nga. Kung nakaraan nga, sabi ko mga isang linggo, dalawang linggo, eto mga mare, araw na lang talaga ang bibilangin natin ay tapos na. Dahil nga paunti-unti talaga naman makikita mo na nga mga mare, mga improvement nga dito. At eto nga mga aso natin, abay na pasalubong pa nga, akala nyo naman talaga meron silang <laughs> pasalubong. Dito nga sila Kuya Ato ay sinisimulan na nga ang magpintura. At di ba mga mare, hindi pa nga tapos yan, nakikita ko maganda na nga. May kanal nga tayo dyan mga mare, hindi nga lang madalas makita. At sa kabilang banda naman, eto naman si Michael, at busy-busy nga rin dito sa paglalagay nga ng mga apakan natin na bato. Totoo lang, may nabasa nga kaming comment bakit nga daw kailangan pa nga daw ng batong apakan kung bato <laughs> naman yung aapakan na. Naisip kasi ni Pangit na dapat nga maganda nga daw yung paligid. At eto nga yun mga mare, yung apakan na bato ay lalagyan nga yun sa paligid ng mga batong puti. Nako mga mare, abangan yun sa susunod nating vlog. Grabe, nakaka-inlove talaga ang kulay, sobrang ganda. Eto nga, pinasok na nga nila Pangit at eto nga ang ulam natin, sinigang nga, may sitaw nga dito. Syempre, eto nga tagaluto nga <laughs> natin si Buntis dahil hilig niya talaga ang pagluluto, kaya siya ang nakatoka nga dito mga mare. At ayun na nga mga mare, eto nga ay kakain na nga ang ating mga the boys. At syempre, kahit wala akong trabaho, abay nagugutom din tayo. <laughs> Ganun nga siguro, kahit wala akong trabaho, nagugutom. Eto nga si Pangit, sinusukat pala to mga mare para nga dun sa ating ilalagay niya na base. Balak nga kasi dyan ni Pangit maglagay ng base mga mare, yung kulay itim, tapos lalagyan nga ng halaman, o diba? At eto nga si Kuya Arnel, nagpipintura na nga dito sa kabila at tinakpan na nga lang yung ilaw para naman sa ganun ay hindi nga malagyan ng puti. At dito nga pala ni Pangit ilalagay yung mga orange na to mga mare.
Habang nakatambay nga kami dito, eto nga si Mikey, tingnan nyo naman, napaka-cute ng bata. At eto naman yung tatay niya, busy-busy nga rin dito. Dahil siya nga ang nakotoka dito sa mga bato, mga mare, kaya ayan, nilagyan na nga para nakadikit nga siya at hindi pa tanggal-tanggal. Eto nga si Kuya Arnel, tawa nga dito ng tawa, mga mare, oh, tuwang-tuwa habang nagpipintura. At eto nga malit, gusto ata rin magpintura. Nung araw nga rin pala si Ate umextra nga, mga mare, kaya naman busy-busy nga siya dito. At eto naman sila tatay ay busy-busy naman para sa aagusan nga ng tubig. Ewan ko, mga mare, tawag dyan. Ah, basta mga mare, kapag uulan, syempre may tutulo dyan. Tumulong na nga rin etong si Pangit para sa ganun ay mapabilis nga, mga mare. At eto nga ang itsura niya. Pipinturahan na nga lang ulit ni Pangit niya ng puti para lalong mas maganda. Aba, hindi na mahalata na hilig nga natin ang puti at kahoy. Ito kasi talaga yung pinangarap namin kulay kapag magkakaroon nga tayo ng bahay. At sa wakas nga, mga mare, medyo okay-okay na nga ako kaya naman sumama na nga ako. At eto nga si Chuchu, mawawala ba naman kaya ay nakasunod na naman nga. Sabi kasi ni Pangit, kinulang nga daw yung mga batong apakan kaya lalabas kami para bumili. Si Chuchu nga, syempre isasama nga natin yan. Alam nyo naman, napakakulit yan. Tingnan nyo nga oh. Sabi nyo nga ay hindi nga daw mawala-wala ang sipon ko dahil nga daw sa balahibo ni Chuchu. Tingnan nyo naman, mga mare, gawa ng paa niya. Tingnan nyo naman yung short ko. Sobrang bigat na rin kasi ni Chuchu, mga mare, mga 5 kilo na nga siya para tuloy mga ilang buwan na bata. Pagkatapos nga namin magbayad ay dumiretso muna nga kami dito dahil nauuhaw nga kami. Kaya naman ito nga si Naki, siya na nga lang ang bumaba at order nga ng milk tea. Dali lang naman kami dito, mga mare, kasi pupunta naman tayo para maghanap nga ng paradise. Ay, birds of paradise pala, mga mare. Alam nyo ba yun, mga mare? Yun kasi ang ilalagay natin doon sa harap ng gate nga natin, doon sa may nakita nyo parang nilalagyan nga ng halaman. Ito nga, mga mare, ang unang nakita nga namin yung snake plant para naman to sa may kusina nga natin. At bumili nga si Pangat ng 10 o 8. Aba, hindi ko na nga maalala, mga mare, ilang <laughs> araw na rin kasi. At eto nga si ate, nakilala nga tayo at shoutout nga po. At alam nyo ba kung bakit kami hawak akong tsinelas? Paano ba naman si Chuchu, tinatakot ko dahil napakakulit at gusto nga bumaba. At noong mga oras na to, mga mare, nakalipat na nga kami at eto nga yung pinamili nga ni Pangit dito. 50 ata isa nito. Kung mapapansin nyo ay hindi nga kami kasama dyan, mga mare, andun nga lang kami sa bungad. At habang busy nga sila dyan ay nagkukwentuhan nga kami ni Buntis dito sa may kolong-kolong kasi may kalayuan nga din ito. At eto nga, mga mare, nilalagay na nga. Napasabi na nga lang kami na parang nga tayong paparada ang halaman. Paano ba naman napapaligiran yung kolong-kolong ng halaman? Tapos nasa gitna nga kami. Eh si Chuchu nga namamangha nga rin dito, mga mare. Ano kaya eka to? Kung may maririnig nga po kayong tumatahol, pagpasensya nyo na. At si Chuchu nga yun, paano ba naman kinulungan natin at hindi nga sanay? Meron pa nga pag ganito nga si Naki, mga mare, oh. Sobrang excited na nga kami mailagay to. Syempre kasi gusto namin maipakita nga to sa inyo. Pagkatapos naman nun, mga mare, eto nga pumunta naman nga tayo dito para naman sa ganun ay makasukat nga dito ng base. At kahawak-hawak ko pa nga rin si Chuchu. Hirap na hirap na nga ako dyan, mga mare. Tingnan nyo naman yung buhok ko, hindi naman halata oh. Kapit bahay pala natin sila ate at nagpicture nga kami. Shout out po sa inyong lahat. At pagkatapos nga nun, umuwi na nga rin tayo kasi mag-aalauna na nga ng mga oras na to.
At wala pa nga laman ang tiyan natin ng tanghalian, kaya naman umuwi na nga rin agad tayo at binaba na nga rin ito. At eto nga si Chuchu, hanggat hindi nga ako bumababa, hindi nga rin siya bababa. At eto nga si Joseph, oh, ang galing-galing talaga ni Joseph. Marami rin kasi talaga naghahanap kay Joseph at ayan na nga po si Joseph. At hindi lang po talaga siya nakakapasyal nga dito. Pero ngayon ay madalas nga siya dito kasi andito nga yung daddy niya. At eto nga pala pinamili nga rin natin kanina mga mareng halaman. Oy, sino dito yung mga plantita at plantito? At eto nga, naabutan nga namin si Ate Marlene na ngayon nga lang kakain at si Mama. O diba sabi ko sa inyo palagi talaga nakataas ang paa namin. Dahil nga walang magbibideo kaya eto nagbideo na nga lang ko sa sarili ko para mapakita ko sa inyo yung ulam nga natin dito. At eto na nga itsura nito mga mare, konting barnis na nga lang ay malapit nang matapos. At si tatay nga dito naman sa kabila nagagawa nga nito ng tubo. At eto nga sinubukan ko nga lakaran yung apakan nga natin mga mare, ang ganda nga. Talaga tayo nagsisi na ganito ay ginawa nga natin dito kasi napakaganda nga ng kalalabasan nga nito. At si Pangit nga nagbidyo-video nga kaya ayan nga may pawaki-waki pa nga akong nalalaman. At eto pala bumili nga pala tayo ng lupa. Para dun nga mga mare sa itatanim nga nating halaman sa gilid saka dun sa likod para mas sa ganun ay maganda nga siyang tingnan. Sa totoo lang napakaganda talaga kapag ang isang bahay ay punong-puno nga ng halaman. Aminin nyo mga mare, totoo yun. Kasi alam mo yung kahit may problema ka kapag nakakita kang ganito kagagandang halaman ay talaga nare-relax yung isip at puso mo. Kumbaga nagkakaroon ka ng kapayapaan at nakakapag-isip ka nga ng maayos. Isa to sa dahilan mga mare kung bakit nga ito ang pinili nga namin. At eto nga sila Kuya Ato at Kuya Arnel ay busy-busy pa nga rin dito sa pagpipintura nga. At eto nga sila Naki, dumating na nga in order natin kanina. At eto nga si Chuchu, tingnan nyo napaka-cute nga naman at naglalambingan nga sila dito magtatay at tumatahol pa nga. At eto pala mga mare yung pasong binili natin napakalaki. Dalawa pala to mga mare, sa harap nga malapit nga sa duyan at yung dalawa naman doon naman sa likod nga. Oy, sino mas excited dyan? Alam ko kayo mga mare, kaya natutuwa nga ako kapag sinasabi nyo mas excited pa nga kayo sa amin. Tuwa nga kami kapag nakakabasa kami ng mga ganun mga mare. Sa totoo lang, hindi naman namin nare-reply lahat pero grabe mga mare, nagbabasa nga kami ng mga comment nyo. Iba naman sinasabi na sana all. Alam nyo ba nga mare, lagi din ako puro sana all dati. Lagi namin sinasabi sana all meron ganyang bahay, sana all may ganyang bagay. Pero sa totoo lang, parang halaman, may kanya-kanya nga yung mga maring araw, panahon. Naman sa lahat ng may pangarap dyan at nakikisana all nga ngayon, balang araw kayo naman mga mare ang makakapagpatayo ng bahay kahit simple lang o malaki man yan. Ang mahalaga ay pinaghirapan mo nga yung mga ganong bagay. Talaga namang mapapasabi ka na lang na maraming salamat sa Diyos. Ito nga mga mare, nilagay na nga itong mga paso dito kaya nang tingnan nyo nga kung gaano nga kaganda. Halaman na nga lang ang kulang, kaya naman tara mga mare, simulan na natin magtanim kahit hindi nga tayo marunong. Mga mare, lalagay nga natin yung pick na damo para mas sa ganun ay nakapatong nga siya sa green. O diba mas gaganda yun? Aba, ewan ko na lang kung hindi nga tayo ma-inlove dito at hindi na nga tayo lumabas dito mga mare. At eto nga yung duyan, sinubukan nga natin ilagay dito kung kasya nga.
At eto nga itsura niya, mga mare. Dito nga natin ilalagay sa gilid niyan yung halaman. Tapos nga eto, mga mare, sabi ko nga kanina ilalagyan nga ng fake na damo. O di ba, mapapaduyan-duyan ka na nga lang habang nagkakape nga dito, kaya nilagay na nga rin etong paso. Tingnan nyo, mga mare, kung maganda oh. Ting konti na nga lang talaga ay malapit na nga matapos kasi kahit papaano ay talagang makikita mo nga yung pagbabago araw-araw. Eto namang isa ilalagay nga natin dito. Susubukan muna nga natin kung maganda nga siya tingnan. At eto nga sa may hagdanan, mga mare. Sabi nga ng iba, ilagyan nga daw to, mga mare, ng bato itong hagdanan nga natin. Hindi na muna po natin palalagyan nga yan ng bato. Mga mare, yung hagdan na to, konting barnis nga lang to, ibabalik nga ulit to sa dati. Kasi ngayon, mga mare, ay talagang maalikabok nga, kaya ganyan nga itsura. Pero lalagyan nga natin yun ng barnis para nga bago mag-blessing ay talagang kumikinang yung munti nga nating kubo. At pagkatapos nga nito, mga mare, eto nilagay na nga tong lupa para nga mailagay nga, mga mare, yung halaman kasi susubukan nga natin kung maganda nga dito. Tingin nyo, mga mare, gaganda nga to kapag may halaman. Hindi ko pa kasi nakikita. At eto nga sila Kuya Arnel, ay busy-busy pa nga rin sila dito kakapintura. Buti na nga lang talaga ay andito nga sila, mga mare, kaya kahit papaano ay talagang napakalaking bagay nga. At eto nga, busy nga rin dito sa kabila. Lahat nga talaga dito abalang-abala, kaya nga talagang hindi mo makikita <laughs> nagkukwentuhan nga sila dito. Kasi sa totoo lang, naiinip na nga rin kami dahil gusto na nga rin namin itong matapos para maipakita nga namin sa inyo. O siya, sino ang present dito mula sa pagbili natin ng lupa hanggang ngayon ay nanonood pa nga rin? Uy, taas nga ulit ang kamay. Sabi nga ng iba, itataas, di mo naman <laughs> makikita. At eto nga, mga mare, yung halaman, sinubukan muna nga ni tatay ilagay nga to. Tingnan nyo nga, mga mare, kung maganda. Grabe no, para tayo nasa resort nito kaso wala nga lang tubig kasi walang swimming pool. Pero tingnan nyo, ang ganda-ganda. At eto nga, bumili nga sila ng balot. Tinawag nga nila ako kaya ayan, nakisabay nga ako dito, mga mare, kumain ng balot. Marunong naman ako kumain, mga mare, sabaw nga lang saka yung pula. At sa wakas nga, eto nga si Ate Marlene nakapagpatuyo nga ng mga damit oh. At eto na nga, mga mare, inayos na nga ni Pangat para maipakita nga namin sa inyo kung gaano kaganda kapag may ganito nga. Grabe no, kapag nandito ka ay talagang marerelax ka. Pinakita nga sa akin ni Pangat kaya tuwang-tuwa nga ako dito, mga mare. Mapapa-thank you Lord ka na lang talaga sa nangyari nga sa buhay namin. Kaya sa inyo, mga mare, na pasuko na, huwag kayong susuko dahil darating yung araw ay talagang malalampasan nyo rin yan at makakarating nga kayo kung saan nyo gusto. Kaya gaano man kadami yung pinagdadaanan nyo ngayon, alalahanin nyo na lang na darating yung araw malalampasan nyo rin yun. At eto nga pala, mga mare, ang itsura niya kapag gabi na. Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessing at syempre sa inyo, mga mare. Paano ba yun? Bukas na lang ulit.